Da, grabe. Yung, yung saging parang malapit na maputol. Ano? Wala. Pasok, intro, diretso, let's go!
Boy Trip Official. Ay, Boy Tripping Vlog.
Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe. Alright. Yo, what's up mga ka-tripping? Maulan nung araw po. To, Lunes po ngayon, holiday. So, andito pa rin tayo sa bahay, sa aming munting bahay dito sa Galas. So, ayun. Ayun mga ka-tripping. At talagang galing pa ako ng Roxas. So, nandito na ako sa Galas, dito sa aming bahay. Bahay talaga. So, hindi pa to yung pan ba, no? Nang ano lang kami dito, nang nangupahan lang ng lupa. So, yun po mga ka-tripping, medyo malakas ang ulan. At papunta po sana ako sa Dapitan City dahil maghatid po ng estudyante. Dahil doon po nag-board yung aking panganay. Doon nag-aral sa G R M S U. So ngayon, ayan mga ka-tripping, sobrang ulan talaga, ang lakas ng ulan. Galing ako ng Roxas, parang yung kalsada ay talagang marami ng tubig, no? Pati yung mukha ko na natalsikan ng tubig. Pero di ako nag-vlog dahil malakas ang ulan, baka masira yung ating cellphone. <laughs> So yun mga ka-tripping, uh, tingnan na natin kung ano ang desisyon ngayon. Kung magmotor ba kami ba papuntang Dapitan o magbus lang sila dahil ang, ang malakas talaga yung ulan dito sa Galas, Roxas, pati sa Roxas. At saka siguro doon sa Dapitan.
So parang ano yun, parang bagyo yata ngayon. Pero ewan ko ba kung ano, basta malakas ang ulan, no. So antay-antay lang, update lang niya mamaya. Antay-antay lang po mga katripping, baka baka ano kami ng Dapitan. So tingnan natin kung ano, malakas ba ang ulan doon or ano ba. Yun lang po mga katripping, na pakita ko sa inyo yung mga uh, detalye ang lakas ng ulan dito. Let's go! Yun! Alright, so mga katripping, oh, ito yung mga pangyayari. No? So dito pala yung kalsada. Ayan, oh. Grabe! Roxas Katipunan, talagang binabaha na. Oh. Dito pa lang, no, sa may Galas. Ayan, oh. Area natin, no. Ang dami pa namang kahoy dyan, oh. So, yung update natin yung drainage. Ito yung drainage mga katripping, no, kalma pa. So, medyo hindi pa malakas. Doon sa Roxas talagang yung kalsada, hindi na talaga, yung tubig na talaga. Oh. Oh. Update natin yung ating drainage canal. Oh, yung ating drainage hindi pa nag-alboroto. Ayan, oh. Ito na, sugod na siya, oh. Ayan na. Isa na. Malalim na, malalim na talaga yung tubig. Ay, hindi nakita. Yung mga truck, oh. Yun mga katripping, ha? Ayun mga idol. So, malakas talaga ang ulan dito. Kaya, antay-antay lang tayo yung ano, yung tumila para papunta na tayo ng Dapitan City. So, ayun, no. Lakas pa ng ulan. So, relax muna tayo dito sa Galas, dito sa aming munting bahay. Bahay kubo kahit munti. So, yun, no. Ano na tayo po, ma mag uh, waiting lang po tayo sa chat o signal. So, here we go. Let's go. Birada.
Yo, what's up mga katripping? Alright, so nandito na tayo sa Dapitan City. So medyo umulan pa rin dito, no? Yan, nag-raincoat po tayo. Oh. Oh. Alright, so ngayon lang tayo nakarating sa Dapitan dahil ang lakas talaga ng ulan. So ngayon, pauwi na po ako ng Roxas. So yun lang po mga katripping, no? Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Yun, here we go. Dapitan. Oh yeah, peace out. Woo!